Makinig ka sa magulang mo dahil bata ka pa lang, nalaman na nila ang bigat ng mga pagsubok sa buhay. Ang mga payo nila ay bunga ng mga karanasang naghubog sa kanila, kaya't bawat salita nila ay may baon na aral na maaring makatulong sa iyo. Hindi man palaging madali sundin ang kanilang mga sinasabi, isipin mong ginagawa nila ito hindi para pigilan ka, kundi para ilayo ka sa sakit at pagkakamali na maaaring mapagdaanan nila noon. Habang tumatanda ka, maiintindihan mong ang mga payo nila ay higit pa sa simpleng pangaral. Ito'y gabay na magiging sandigan mo sa mga hamon ng buhay. Baka ngayon, hindi mo pa lubos na maunawaan ang halaga nito, pero darating ang araw na magpapasalamat ka sa kanilang mga salitang nagligtas sa iyo sa maraming maling desisyon. Makinig ka, hindi dahil obligado kang sundin, kundi dahil mahal ka nila at lagi nilang nais ang pinakamainam para sa'yo.